Hello po. Good morning ulit. Good morning. Morning, morning. Ayan. Siya nung ano. Eh dito madalang yung palay rito. Oh. Pero maganda, walang damo. Isa ano, namuno din ng konti pero napakadalang nga lang. Hulip-hulip lang kasi yan eh. Sabog din po yan. Kaya lang yan eh hinulip-hulipan. Ayun ang kaluwangan niya oh. <laughs> Sabi nga ng mga karatig ko, hindi, parang hindi raw makukuha yung binhi eh, puta rin. Ah, ito naman siguro baka makuha naman. Ah, ito yung tanim eh. Oh. Napakadamo rin eh. May mga palay rin naman oh. Kaya ayun, hindi nakakatawang dalawin. Kadami nang naubos na pandamo pero hindi talaga madali. Kailangan ito sa umpisa pa lang bibirahin mo na ng pandamo. Pinatubo kasi muna eh. Dapat hindi na. Ayan oh. Dito eh huli-huli na to. <laughs> Eh, pauwi na po ako, pauwi na tayo. Oh. At ganyan na rin ang ano niyan. Alagaan na lang, patubigan na lang yung mga mamumunga sa'yo. Ay, yung ano dyan, hindi sa kanila. <laughs> Dito hindi sabay-sabay, may sumasapaw, merong hindi. Ganyan na mangyayari talaga rito. O, sige. Sige po, ciao. At <coughs> uuwi na talaga. Mainit na, eh, painit na. Ganda rin naman dito, matubig. Maabot na yung tubig. Hindi rin maganda kasi pagkakalinang nito. Ayan oh. Ay, sa pinsan ko, eh, labas na lahat yung ano. Nakalabas na yun sa kanya. Eh, dito sigurado may aanihin na siya. Oh. Sa amin wala. Walang masyado. Eh, sa kanya oh. Sa pinsan ko oh. Oh, sapaw na oh. Oh, sige po. Ciao po. Ciao. Maya na naman. Tayo ay uuwi na muna. <laughs> Sige po. Ciao po muna. Ciao. Ay.